Good morning po sa inyo lahat. Isa pang yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po na ating aralin ngayong umaga ay, sino ang nakikita sa atin? Sino ang nakikita sa atin? Kapag tayo tumanggap ng tagumpay o nakagawa ng isang dakilang bagay, sino po ang nakikita sa atin? Tayo ba na nakakuha ng mataas na grado? Nakagawa ng mahusay na project? Nakapagturo o nakapag-preach ng mahusay? O nakita po sa atin, mga minamahal, ay ang ating Panginoong Yesus na gumanap ng mga ito sa magitan natin. Sa Magawa Kapitulo 3 ng Biblia, sa magitan po ni Pedro na humawak sa kamay ng isang lumpo o pilay at nagtayo sa kanya, lumakas po ang lumpo o pilay, siya po'y lumuksong patayo, naglakad at lumundag, na nagpupuri sa Diyos. Ito pinakita ng mga tao na sila po ay namangha at nagtaka. Maganda nga po sabi po ni Pedro sa mga tao sa verse 12, sabi niya po, "Mga Israelita, ba't kayo nagtataka sa nangyaring ito? Ba't ninyo kami titignan ng ganyan? Akala ba ninyo ay napalakad namin siya dahil sa sarili naming kapangyarihan o kabanalan?" Ang sinabi po ni Pedro sa verse 16, na kapangyarihan ng pangalan ni Jesus ang nagpagaling sa pilay o sa lumpo. Nangyari ito dahil sa panalig sa pangalan ni Jesus. Ang panalig kay Jesus ay ang lubusang nagpagaling sa dating pilay o lumpo. Kaya ating pong wag angkinin ang ating naranasang mga tagumpay, pag-unlad o pagsulong sa ating buhay. Sabi nga ba ni Pablo sa 1 Korinto 15:10, na kanyang pagiging siya, pagiging apostol, ay dahil lamang sa kagandahang loob ng Diyos. Pati po ang kanyang pagpapagal, hindi po dahil sa kanyang sarili, kundi dahil sa kagandahang loob sa kanya ng ating Panginoon. Kaya po nawa mga minamahal ang ating Panginoong Yesus at hindi po tayo, nawa ang makita ng mga tao sa ating mga tagumpay at nagagawa sa ating buhay. Maraming salamat po.